ang ginoo mana ang ninyo Ang pagsangyaw sa santos na ibanghelyo, sumala ni San Lucas. sa ikaunong kabulan sa pagmabdos ni Isabel. Gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel nga ato sa kalungsod sa Galilea nga ginganlag nag May minsahi siya alang sa usa ka batanong dalaga nga sinayuran ni sa usa sa kalalaki nga gingan Jose nga kaliwat ni Haring David. Maria ang alan sa babay, miyato ang anghel kaniya ug miingon, paglipay ang ginoo nag-uban o nagpanalangin kanimo pag-ayo nga libog pag-ayo si Maria sa pagbati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kon unsay kahulugan sa iyang mga pulong miingon ang anghel kaniya ayaw ka Maria kay gikahimutan ka sa Dios magmabros ka og mga anak o lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Hesus mahimo siyang inila og tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa katigulangan nga si Reved ug mahimo siyang hari sa makaliwat ni ako hangtod sa kahanturan ug dili gayud matapos ang iya ging harian si Maria miingon sa anghel ulay ako busa unsaon man pagahimo ni ini ang anghel mituban mukunsad kanimo ang espiritu santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo tungod ni ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios Hinumdumi ang imong parienteng nga si Isabel. Gingon nga dili na siya mo anak kapan karon. Ikaunom na kabulan ng iyang pagsabak, di sa tigulan na siya kaayo, kay walay dili mahimo sa Dios. Miingon si Maria, sulugoon ako sa ginoo, mahitabuon ta kanako ang imong gisulte, umibiya ang anghel kaninya. Ang Ibanghelyo sa ginoo. Mga iksoon, pasidunggan karon sa simbahan ang usak ka pinaka nga titulo o dogma sa ato ang pagtuo kabahin sa mahal nga Birhen Maria ang dogma of the Immaculate Conception of the Blessed Virgin Mary. Mao nga sa tradisyonal nga pizza kagahapon man to ang official nga liturgical feast sa Mahal nga Birhen, December 8. Pero tungod kay ang December 8 karon tuiga tunong man sa nga ikaduhang domingo sa Advento, mga gisibog sa makadakuan sa simbahan o sa liturhiya, gisibog ang fiesta Solemnidad sa Mahal nga Birhen karong adlaw. Ato hatagyan sa pakpak ang mahal na birhen. Diba birhen nila imakulada? konsepsyon. Gamay o gamubo nga pamalandong sa ato ang kasaulugan o sa mga pagbasa karon. Kung nakabantay ka mo, matandi na to ang unang pagbasa o ang Ibanghilyo. Kaya ang unang pagbasa, naghisgo, giun sa pagsul sa gambalay o hulagway sa sala sa kalibutan, pinaagi sa atong unang mga ginikanan. Kaya uh, mauna ang first reading. Gikan sa libro sa Hinisays Nga diin pangita sa ginoong Dios ang una na to, mga ginikanan. Labi na ang lalaki. Asa man mo. Kay laya sila gikan sa paraiso. Tuod kay nakaamgo sila o nakakita naka kita sila sa sangputanang sa pagsupat nila sa sugo sa ginoong. Lahi po ng ikaduhang pagbasa o ang Ibanghilyo. Kaya ang ebanghilyo, ebanghilyo naghisgot sa usa ka babae ng, Di panamkon, nga huwag sala. Gipanam nga walay buling sa sala na ingon si Angel Gabriel Hail Mary full of grace. Now, makita ni mo ang duha ka contrast. Sa first reading puro sila nakasaha ang una na tumanggin ni Unya sa Ebanghilyo karon, na usa ka tao, usa ka babae, ang mahal nga birhen, nga giingnan o puno ka sa grasya. So puno sa sala, puno na itong kanan, ang mahal nga birhen, puno sa grasya. nga gitawag, ang mahal nga birhen, o bagong Eva, the new Eve, kaya ang karaang Eva, maumatong babae, una natong ginigana, una natong inahan, nga na hintumpawag sa saa. Una ang mahal nga Birhen, wang gipanampun nga wang buling sa sala. So ang karaang Eva, katong Eva nga, asawa ni Adan, ang bagong Eva, mao si Mama Mary. Karon unsa may mapamalandungan nato nining piyesa sa solemnidad diha sa atong kinabuhi. Kung ang ta sa gambalay sa sala diha sa kalibutan o sa atong kinabuhi, magsugod ang sa sa gitawag og pagnudnon. Di ba? Si Adan o si Eva, una na mga ginikanan na tungod kay naega nudnod nila na ay ga sul sul nila na ay ga haylo nila nga mukaon sa bunga or sa pruta sa kahoy nga gidili the fruit of the forbidden tree inga e ni ang sa sa kalibutan makasa ta kay naa gay magnodnod nato na ay magpus nato na ay nato pagbuhat sa usa ka nga dili angay ang nga buhaton og ka na sa iningles og occasion of sin O na, kining occasion of sin nga moay magtulak nato aron tabaga sa parihas aning bitin parihas aning serpente sa unang pagbasa mahulagway kini sa laing paagi it could be a person Mahimong makasaha ang tao tungod kay naay mga tao nga mutuod nato aron ta Na Naay mga tao nga mutintal nato ang usa ka tao makapangawat kay mga tao nga nag niya aron makapangaw Sa opisina pananglitang, na ay mga occasions of sin. Mayon imong kauban sa trabaho atong kawhato ni mga supply supply sa opisina kay atong ibaligya. Bisa gua kayak plano anak, oh kanunai kanji sulsulan anak semua kauban, maapil ka. Na agi occasion of sin. Parehas karon ni ang bitin, na himo occasion of sin ni Adan og ni Eva. Amoy ga sigi sulsul nga kaon mo anak kay mo mo anak, maka kita mo sa kamatu urang. It could be a person nga moy occasion of sin sa tong kinabuhi. Kada mga maninintan. Ikaduha, It could be a circumstance. Kung sa man ang circumstance, sabi ni Saya pa, kahigayunan. Daghang mga panghitabo sa itong mga tao, sa itong kinabuhi, na makasa tatungod sa kahigayunan. Ang usa ka tao nga pobre ka ayo nga way gi kaon ga kutoy iyang tiyan unya sa ilang ka pang paninguhaan posibilidad nga magnawat siya sa ilang silingan. Jamo na masisaykan si So ang iyang circumstance sa pagkakabos o pagawalay ka paninguhaan, nag-nod-nod niya aron makasaha. Mauna'y ikaduhang occasion of sin. Primero person or people, ikaduhang circumstance. Kung ikatulong na occasion of sin, nga ta magbantay, kung makalimtan usahay nato kining atong mga pagbati. our feelings our emotions could be an occasion of sin daghang mga tawo nga nakapatay kay na ilang kapungot o kalagom kay nang giingog nahinaaykan daghang mga tawo nga nasud sa prisuhan kay naputong sila ug wala sila ka control sa ilang kasuko sa ilang gitawag anger daghan nga tawo ang nabungkag ilahan pagpag ka butang, nabungkag ilang kaminyuun, nabungkag ilang relasyon, nabungkag ilang maayong pagtinagdanay, tungod sa garbo nga nagpasulabi sa ilang kasing-kasing, sa ilang galamhan. Magbantay tayo pagbati. Kaya kining itong mga pagbati, ogdi nato ito mapugngan, huwag na ito makontrol, huwag na ito mapahiluna, magnudnud kini sa pagpakasala. Ogika opat na occasion og sin sa atong kinabuhi na magbantay kita kanang kita og og despair sa ina English pa hopelessness kay sa mo sangko ang tawo sa paghunahuna nga wala na makuy mahimo pa sa na nan ko Puslan mga naingon kinabuhi, puro na nang dimala sang sa nyabot sa kinabuhi, magtubok na lang ko. Kana bang ang sin of despair, kana ba ang tao maabot sa punto nga di na niya mahuna-hunaan, nga naapay gugma sa ginoo sa iyang kinabuhi. Desperado, desperada. The sin of despair means wala na kay sense of hope. Kanang gatuo na ang tao, ang maong tao nga problemado, nga mauna ni katapusan sa tanang mga maayong butang sa iyang kinabuhi, o jamu na jay maadyaw nga nagpaabot niya. It could be a sin. Nga naman, kung ang tao na sa state of despair, di na siya mag una nga naapay ugma nga gapaabot nga maayo sa kinabuhi. Mauna yung mga kahigayunan sa sala na atong bantayan di sa atong kinabuhi. Mga tao nga maninintal, mga kahigayunan or circumstances, ikatulo, kining atong mga batasan nga di na mapahiluna o di nato ma mapugnan o ikaupat kining sin of despair or hopelessness. Di pa kita sa Ibangilyo karon na ang Birhen puno sa grasya. Hail Mary, full of grace, ingon ang angel hinaut unta pun nga sa atong kinabuhi kada adlaw mapuno kita sa grasya grasya sa Ginoo pinaagi sa paglikay sa kaygayunan sa pagpakasala ug pagpuyo kinabuhi nga dalaygon ug matarong amen manindog palihog ala